Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita Ngayon.
Magandang hapon mga kaabante, narito ng balitang mabilis, mabangis at walang mintis ngayong alas 3:05 ng hapon. Diretso na tayo sa balitaan.
Abante Radyo Live Report.
Attorney Harry Roque hindi raw nagsisi sa pagpunta sa The Hague. Mula sa The Hague, Netherlands, umaabante sa balita si Usec Rocky Ignacio.
Pinanindigan ni dating presidential spokesperson Harry Roque na patuloy siyang mag-iisip ng mga paraan para makatulong sa mabilis na paglaya ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kasalukuyan nakadetain si Duterte sa ICC Detention Facility sa The Hague kaugnay ng kasong Crimes Against Humanity. Aminado si Roque na minsan na rin niya naisip na bumalik na lang sa Pilipinas at harapin ang kaso, subalit hindi rin anya niya maisantabi ang posibilidad na makatulong siya sa kaso. Agad rin itong nilinaw na hindi siya nanghihimasok sa kaso na pinamumunuan ng abogado ng pamilya Duterte na si Nicholas Kaufman. Dagdag pa ng dating kalihim na hindi naman siya nagsisi na nagtungo at nanatili siya sa The Hague.
Siyempre, merong mga pagkakataon na tinatanong ko, tama ba ang aking ginawa? Pero at least, I'm 58 years old. I have nothing else to prove. I've achieved substantially everything I wanted to achieve in life, no? So what's left? Kinalang siguro, kinakailangan na lang manindigan doon sa aking paniniwala. At kapag ako'y tinatamaan ng matinding depression, iniisip ko na lang, paano si Tatay Digong? Nakakulong, nag-iisa, hindi man lang makalabas ng kanyang detention facility. Samantalang ako, may kalayaan ako, no? Lamierda ng lamierda. Napakasarap ng buhay ko nga dito dahil ngayon nasa Frankfurt ako, kinabukasan, nasa Munich, kinabukasan, nasa Paris, no? Kaya dito naman sa iba't ibang lugar ng Netherlands, no? So, I keep myself busy, number one, dun sa routine ko. Number two, nandyan yung buong Europa to explore, no? At siyempre, hindi naman ako naubusan ng pagkakataon, kaya lang nag-aantay ako ng mga kasama dahil ayaw ko naman mag-isa, no? And of course, there's the fact na wala talaga akong pinagsisisihan. Wala akong masamang ginawa. I have served my country well since I was a young person, no? As an activist, as a legislator, as a part of the executive department. At ang iniisip ko na lang is, God must have more purpose for me, no, in this lifetime. Kasi kung tapos na yung aking mission on earth, eh, kinuha na niya ako, no? At napakadami talagang pagkakataon na akala ko huling araw ko na dito sa mundong ibabaw nito. Pero naririto pa rin ako.
Mula dito sa The Hague, Netherlands, Rocky Ignacio, ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Samantala, PBBM, tiniyak ang internet connection sa lahat ng pampublikong paaralan ngayong taon. Umabante sa balita si Abante reporter Aileen Taliping.
Publikong paaralan sa buong bansa bago matapos ang taon. Ito ang tiniyak ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. matapos bisitahin ang Kamul Elementary School sa Kamul, Tampilisan, Zamboanga del Norte nitong Biyernes. Bukod sa internet connection ay magkakaroon din ng libreng data na ibibigay sa mga guro at mga estudyante sa pamamagitan ng SIM cards na papamahagi sa mga ito at maaring gamitin pati ng kanilang pamilya. Ikinuwento ng Pangulo na sa kanyang pagbisita sa nabanggit na eskwelahan ay mas marunong pa ang mga estudyante kung paano gamitin ang internet kaysa sa kanilang guro. Nagdala rin si Pangulong Marcos Jr. ng Starlink sa nabanggit na paaralan para magamit ng mga guro sa kanilang pagtuturo sa mga estudyante. Ako si Aileen Taliping ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Samantala sa iba pang balita, bangka sa Laguna Lake lumubog dahil sa malakas na hangin. Dalawa nasawi, isa nawawala. Umabante sa balita si Abante reporter Nilo Del Carmen.
Dalawang pasahero na ang kumpirmadong nasawi habang isa pa ang nawawala matapos lumubog ang isang bangkang demotor sa Laguna Lake nitong July 29. Naganap ang insidente sa sakop na bahagi ng Pililla Rizal. Kinilala na ang mga nasawi na sina Marlo Anito, 18 taong gulang, at John Lawrence Bonde, 20 taong gulang, na kapwa residente ng Tanay Rizal, na una ng mga napaulat na nawawala. Natagpuan ang bangkay ni Bonde nitong Huwebes habang si Anito naman ay nakita nitong Biyernes.
Patuloy pa rin pinaghahanap ng mga otoridad ang isang James Cariaga, 16 na taong gulang na taga Cardona Rizal, na sumama lamang sa piloto ng bangka sa paghahatid ng kanilang mga pasahero. Batay sa ulat ng Philippine Coast Guard, alas 2 ng hapon noong Martes nang umalis ang bangka mula sa Sitio Manggahan sa Cardona Rizal patungo sa Pililla. Sakay nito ang operator na si John Albert Neria, 17 taong gulang, at ang pinsan nitong si Cariaga at ang tatlong pasahero na umarkila ng bangka. Subalit pagkaraan ng isang oras habang nasa kalagitnaan ng lawa, biglang lumakas ang hangin, naging siyang dahilan ng pagtaob ng bangka. Nakaligtas ang bangkero na si Neria at ang isa pang pasahero, samantalang napaulat na nawawala ang tatlo. Nitong Huwebes, matagumpay nang naibalik ang itong isang survivor na si Bataan sa kanyang pamilya, samantalang tiniyak naman ng Philippine Coast Guard na ipagpapatuloy nila ang paghahanap sa isa pang nawawala na si Cariaga. Ako, si Nilo Del Carmen ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Maraming salamat, Nilo Del Carmen. Para sa iba pang nangunang balita, mag-like, follow and subscribe na sa DWAR Abante Radyo sa Facebook at YouTube. At DWAR 1494 naman sa Instagram, TikTok at X. Kami rin po ay napapanood sa Sky Cable at sa Converge. Magandang hapon, ako si Charmaine Abong at ito ang Abante Radyo Balita Ngayon.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita. Ngayon.